Ha?
Nakabili na po kami kaganina.
Magkano yung bumili daw sila?
Ayan, payong ha. Mag-aral mabuti. Anong grade ka na?
Opo. Grade 3 po.
Grade 3. Mag-aral mabuti ha.
Opo.
At gamitin mo yan pag umuulan, pag mainit. Saan yung bahay nyo?
Doon lang.
Ah, doon na. <laughs> Parang hindi po alam yung bahay. Ah, ngayon, pwede bang kantahan mo ako?
Hindi mo na ano eh.
Oh, kantahan mo muna ako. Ah, kanta ka ng... Kanta ka. Kanta ka kahit pamasko or ano. Ikaw, anong grade ka na inaanak? Ah, grade 4.
Grade 4 po. May
Ah, alagaan mo mabuti ito si papa mo ha. Ikaw, bunso, ito yung anak to nino? Ay, hindi.
DMM.
Ay, ikaw na ba yon?
Apo ni...
Yung dating mukhang hindi naliligo, ngayon ang ganda-ganda mo na.
Wow!
Wow!
Ah, ay, gusto mo tsinelas?
Inaanak mo ba yan?
Hindi
Meron
Gusto mo daw ba?
yat.
na po ako.
Ay, marami kang pambiling tsinelas eh.
Hindi. Ah, mayaman naman to. Hindi. Tingnan
Mapera to.
Wala na.
mo baka may susukat sa kanya.
Wala lang kasya sa kanya. Si buti nakatapat si...
Ha, gusto mo ba?
Ito po yung batang nung nagtitindahan ako, isa sa suki ko noon.
Gusto mo ba?
Eh, inaanak ko naman isa, nagpa-thank you.
Ngayon, malaki na oh.
Eh, dati eh, kulot ka lang na mukhang hindi naliligo.
Hindi naliligo.
Ba't ngayon ang ganda-ganda mo na?
Siyempre po, kamo.
Iba talaga pagka kumakain ng masarap.
Bilag sa ano, sa gulay ano.
Ano ba lagi mo inuulam, pera? Ha?
Ano daw?
Uy, bakit?
Magsalita ka, sabihin mo karne.
Di ba may video ka sa akin no, nung nagfeeding tayo doon?
Ay, oo nga pala. Babayaran.
Oh. Eh di ba kung titingnan mo yung video na yun, talaga naman parang kulang ka sa ligo. Ngayon ang ganda-ganda mo na. Ah. Ayan pa. Ikaw, Harry May, mag-aral mabuti para sa kay papa mo, ha? Di wala na bang kakasya sa kanya na ano? Ay, maganda naman yung tsinelas mo, bago pa naman eh.
Oh, bago eh. Balik na.
Ano yun? Ah? Ay, ege. Payong na lang ibibigay ko sa kanya. Ito yung suki ko dati sa tindahan. Halika rito, halika rito. Ayan, ito. Bibigyan na lang kita na. Kung mo walang kasya na sa yung tsinelas, ah, bote. Payong, marunong kang gumamit ng payong? O, okay, sukatin mo. Okay, ano mo, buksan mo. Ayan mga mami, payong na lang ibibigay natin sa kanya. Ayun. Eh, anak ka ng...
Paterno pa ng damit, oh.
Hindi, ikuan mo nga.
Terno pa ng damit.
Atras kang konti.
Atras.
Aba, bagay na bagay. Ano
Ganda ng payong mo.
Pakita mo yung mukha mo.
Ayan, gano'n. Ano yung masasabi mo? At ano yung pangalan?
Thank you po. Ashley May po.
Rosemary? Ano yung pangalan?
Pangalan mo.
Pangalan mo?
Ashley May G. Mariano.
Rosia? Lakasan mo kasi.
Hindi na lang daw ni Ali yung Ashley May Juliana.
Ah, Ashley pala. Ashley, oh, Ashley. Ayan, ayan, payong okay na ba yan? Pasensya ka na at tsinelas mo naman okay pa naman.
Yapol, bili naman po kami kaganyan.
Tsaka wala nang cash eh.
Bigay mo na.
Ha?
Nakabili na po kami kaganyan.
Mm.
Magkano yung bumili daw sila?
Ayan, payong ha. Mag-aral mabuti. Anong grade ka na?
Opo. Grade 3 po.
Grade 3. Mag-aral mabuti ha.
Opo.
At gamitin mo yan pag umuulan, pag mainit. Saan yung bahay nyo?
Doon lang.
Ah, doon na. <laughs> Parang hindi po alam yung bahay. Ah, ngayon, pwede bang kantahan mo ako?
Hindi mo na ano. Eh.
Oh, kantahan mo muna ako. Ah, kanta ka ng... Kanta ka. Kanta ka kahit pamasko or ano. Oh, hindi ka din. Mapapanood ka naman nila. Malay mo, madaan ako dito.
Kumanta ka daw, binigyan ko na ng payong, ayaw mo pa kumanta.
Oh.
Kaya?
<laughs> Kanta ka, Hige.
Ayoko.
Ano yung talent ni Ate Ashley?
Sumayaw po.
Ah, sayaw? Eh, ala tayong tugtog. Huwag naman yung may tugtog. Kanta na lang. Huwag naman yung sayaw. Sabayan mo raw siyang kumanta.
Ikaw, punta mo nga to.
<laughs> Oo nga.
Bolo ko dun.
Ah, eh, sa part 2, si Ate Ashley yung pupuntahan ko. Ayaw niyong kumanta. Kaya, oh, sige, kumanta ka para sa part 2 na pagpunta namin dito, ikaw hahanapin ko. Mahiyain sila eh. Bawal yung mga artistang mahiyain. O, sige, kanta ka nga.
Saranggola lilipad sa kahel ng kalangitan.
Lakasan mo. Sige, lakasan mo.
Paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo ipa ng amihan, di pagpapalit ang pagkakaibigan.
Pagbaba niya.
Sige, lakasan mo.
Oh.
Ako nga, 36 lang ang size ng paa ko. Tapos sa'yo pa.
Oh, wag mo nang maingay, may kumakanta. Oh, ano pa? Ha?
Ano pamagat nun?
Saranggola.
Ah, saranggola.
Oh, bukod sa saranggola, ano yung alam pang kanta?
Le, taksi ng langit.
Oh,
Ayoko. <laughs> Binigyan siyang gamit,
habang kumakanta ka, gamitin mo yung payong para okay, habang kumakanta.
Nakabukas.
Saranggola po.
Ah, buksan mo kahit anong kanta habang pag napanood to nung mama mo, aba, artista na yung anak ko.
Kahit ano. Kung ano yung kabisado mo.
Okay, buksan mo. Yan.
Yeah.
O, kantahan mo kami ngayon bilang kahit papasko para kasi magpapasko na, di ba? Ah.
Huwag mo yan, yan. Sige. Huwag ka mahiya.
Ano? Ayan po. Action. O, sige, kanta.
Mama, kamusta na di na tayo laging nagkikita, miss na kita sobra.
Lakasan mo.
Lagi na lang kami yung nauna. Di bang pwedeng ikaw muna aking pangangailangan?
Ba? Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo maiibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Tana, pahinga muna, ako nang ba labis sa tsura. Papa, Papa, kamusta na? Di, Papa, kamusta na? Di na tayo lagi nagkikita. Saranggola po, pwede.
Okay, oh.
Umiiyak.